Highways po. Ay, Diyos ko.
Ayan, lakay, hinihilot na naman ako ni Kasipag.
Kaso hindi kasya sa atin. Ako dito ng
Hmm, ayan o, Kasipag, hinihilot ako.
Pamain ako dito, dirty white. Size thirty.
Yan. Napahira na naman yung likod ko para mawala yung mga lamig-lamig. Ayan, si Kasipag.
Pants pala ng mga jogger meron. Yun pala yung madami. Ano nangyari? Naglag.
Hindi pwedeng alisin mo yung worship song kasi pag inalis mo, tatamarin na yan. Si Kasipag.
Size thirty-two. Kumain ako dito, one twenty.
Hoy! Hinihilot ako ni Kasipag. Sabado kasi ngayon, kaya nagpapahilot ulit ako. Ayan.
Oh, flex ko lang yung ano, kahit mga sale ah. Ah, umiyak si Casey. Mag-out na ako. At ang mahal puhunan ko dito. Kumain ako dito ng long dress, large to X L. Nag-out na nga ako.